Mga kaisan, nakahinog po yung ating papaya oh. Pwede na. Toy, nakahinog oh. Nakakahinog na ngayon.
Gumanda ano kuya.
Oo.
Meron pa rin po doon sa parma.
Toy oh.
Meron pa din. Ang hinog.
Toy, pwede na ari. O Toy, ari pwede na. Ari ang masarap sa utoy sa Red Lady.
Oo.
Yung ganitong mahaba. Hmm. Yung ganito pong mahaba ang maganda po.
Umaga pag ari bumunga.
Oo nga utoy. Ah, mga kaisan, buhay na po yung ating niyog oh. Utoy, tindig na.
Taas kuya no.
Ang ganda na pati oh. Yan po yung tanim namin ni Utoy. Pati yung mga saging po namin dito sa areang ito. Buhay na o na ano na. Na are oh.
Naano lang kuya ng hangin kaya nadurog.
Oo, oh. Nabuso na po oh. At pag may dalawang buwan pa Utoy, amin pong tatapsin uli ito.
Ah, laki na po yan.
Ayan po oh. Gara na. Ayun oh. Ang lalaki na Utoy, nakakatuwa na. Tatapsin natin ano. Kaya lang hindi po ako na ano ng sulo dito. Yung minsan ate ito yung naglalaro do bata ano.
<laughs> Minasipol pati.
May nasipol, may naglalarong bata ay awan. Hindi hirap pong papaliwanag ay. Pagsulo laang po. Kaya hindi rin ako na-area ng sulo din eh.
Panlaw.
Mapanlaw, gubat ay. Ano ito oh, ang gaganda na.
Sabi ng titunin kapag alam mo yung mapanlaw.
Oh, ayun ito oh. Ay, buhay ni ate mga niyog oh.
Malalaki na kuya yan.
Yung kay ate balinghoy.
Ah, baka buhay na.
Ay, may suwi na utoy oh.
<laughs> Bilis.
Oh. Suwi na ari.
<laughs> Baka po. Oh.
Ay, suwi na nga.
May nagniyog.
Hmm. Yeah, suwi na nga tutoy.
Taas na kuya.
Ha?
Sa taas. Oo nga, balinghoy yun nga. Oh.
Ay, buhay na rin yung ating balinghoy. Ay, niniyog ito. Pinaniyog natin na rin minsan ah.
Sa taas na po. Oh.
Ay, hukay na.
Ha.
Hindi pa, no?
Hindi pa.
Kami po ay huhukay po muna kami ng gabi ni Utoy.
Sa taas na po. Oh.
Ay, siya nga, ano.
Yung iba lang hindi pa nabaltaw.
Pwede na. Buhay na, ano.
Oo.
Buhay na po pati mga durian. Mm.
Buhay na rin kuya oh.
Toy.
Mabilis po.
Buhay na ano. Ah, tatamo to yung ating mga gabi. Buhay na po yung aming mga gabi oh. Kaya lang ay andam mo. Buhay na buhay na din. Gagamasin din namin.
May sariling dahon ha.
Natin durian ito eh.
Yung kuya oh.
Ay, buhay na nga.
Hmm, saka yun oh.
Mm.
Kita na po oh.
Buhay. Buhay na oh. Yeah.
Ting.
Aba.
Yun.
Ano to eh? Testing ho. Yan, ito eh.
Ah.
Aba. Eh, eh. Aba, laki ano to eh.
Hmm, kuya oh.
Ari kaya ito eh.
<laughs> Ang dami niyan.
Aba, hindi ko kaya eh. Ito kaya padalawa natin ano.
Yun.
Ay, napugto na.
Nabali.
Nabakli.
Dito po nabakli.
Yan.
Ay, madami kuya ay.
Hmm.
Hmm.
Puro laman po.
Aray. Oh, aba.
Gabi. Ang lalaki utoy. Masarap pong pangsuman. Ari pa utoy oh. Ang laki. Mm.
Hmm.
Oh. Mga kaisan, sumaning.
Ito kuya, marami pa po dito. Hmm.
Kaya. Ge. Yun.
Yun.
Mm. Ah, dami nga. Mm. Ah, ay mitig. Oh.
Ito kuya.
Nanaralaan po ang merindahin sa amin. Ah, pag sabi pag sabi pag nangamoy gabi, aba.
Ah, ah.
Merinda may gabi ano.
Kilay dukal yan. Gabi po.
Gabi kamote. Pero yun pala mas masarap ano.
Mm. Hindi nang gano'n eh. Nangagat. Aray, bato.
Nabubunot pa ang ating itak.
Hmm.
Ayun, ito laki oh. Ito eh. Aba.
Ah.
Mm-mm. Mitig.
Nakabaon ko yan ang ano, pailalim. Ari pa.
Ano ito eh.
Hmm.
Yan. Yun. Ay, mitig pala naman ay.
Meron pa kuya isa, ari po.
Oh.
Dalawa pa po ari. Hmm.
Mitig.
Yan, tsaka ari po.
Yun. Isuwi na, walang lugi.
Aba. Ay.
Ay, ito yung mitig oh. Pagkadami naman hantik ng banghantik ang iyon.
Baka di yan kuya.
Ayun.
Balik Tayabas na po uli. Tapos na po ang kasalan.
Excuse me po.
Ay, mag-ingat nga po pala kayo ngayon. Ngayon po ay ano, ang gabaling hoy, oh. Ari ang kabakabaak. Pakalaki ito, ba? Kilo pa. Ingat po kayo mga kainsan dito po sa Quezon Province. Kumakalat na naman po ang yung kailangan po yung naka-face mask. Oh, ingat po. Ah, eh. Sinakambal nga po yung sinaman ng pakiramdam kahit uso ngayon, no.
Mm-hmm.
Awas na daw po ang ospital ay. Kaya ingat po tayo. Wala na ano dito ito eh, no.
Wala na kuya, tanim natin.
Uy, tatanim natin na rin. Ay, dami.
Tanim natin.
Utoy, sasakon muna natin. Ana. Dami, oh. Hmm, mga kaisang gabi, oh. Oh. Kaya namang masarap sumanin.
No.
Kailangan po ito may kalahok na ano. Kulay puti po, na gabi. Huhukay po tayo doon.
Hmm.
Um, meriendahin. Hindi tayo na ito eh.
Hmm. Hindi na kuya. Nahitik.
Oo.
Ay.
Bukas palinghado eh. Ito yun.
Ayan.
Ano na, ungos na yan. Ano na.
Yan na nga ho. Yan yung ibabaw. Yan. Yan sa kabaak po.
Hindi na ito eh.
Yung isa.
Hindi eh.
Sa suman.
Panlahok sa suman para po hindi matigas. Imimix mo po ba? Ayan.
Ang dami ko yan.
Ito yun. Mm, yan.
Sabi, liliit nga lang po.
Panlahok. Mm. Nakausli na ay.
Uh-huh. Bulok na.
Mm. Ano ito yun? Ito.
Yan.
Yan. Nabubulok ano.
Parang baril.
Yan, ito yung maganda.
Hindi po ano.
Nabubulok na, no?
Hmm. Ito malaki. Oh. Oh.
Yan, malaki.
Tama na din. Kinakain na ng ano?
Marami pa ito eh.
Kunti na po, maliliit na po yung iba.
Hmm.
What?
Hmm, yun, yun. Yun. Malaman na rin. Hmm, yan. May din panlahok. Hmm. Ito yun.
Hmm. Iyong.
Tumutubo na.
Natubo na.
Talagang hukay na. Na naultaw na po siya sa ibabaw. Naultaw na ho. Yan.
Nagkukusa na.
Ito pati madaling mabulok. Ang puti. Bumaltaw na oh.
Nag, ano na kanya.
Hmm. Pananim na po pala rin.
Nagukay na.
Hmm. Kalating sako po ng abono. Ba, ba't parang salanga? Ako'y parang uga-uga utoy ay. Puyat.
Puyat.
Dalawang araw hong puyat. Parang ako'y lula. Oh. Dami din po ah. Parang katatanim lang po. Hahapay na. Ito yung durian eh. Hmm. Buhay na no.
Ano ito?
Sabi. Ah, laking buhay ko ito eh.
Katakot rin itak ko to eh. Ate, basiyang ka ay. Ha? Hmm. Nga po oh. Pwede gusto mo sa akin? Magdadala nga lang ang problema dito. Ano ito eh?
Oo.
Apat pala ito eh. Isa ka ay. Oh. Bah, ano yun? Hmm. Na-harvest na agad mga kainsan ah. Oh. Hmm. Ito po yung sa bagong area natin ah. Tataba po pati oh. Naganda ang saging pag nahahawan. Ano to eh? Naganda po ang saging. Oh. Hinapay ko bang puno? Hindi ano. Ay, pa isa oh, payat. Hmm.
Nung uh, mga kaisan, nung mga bata pa po kami, marami pong unggoy dito. Diyan. Daplas. Hindi nyo inabot ano ito eh. Inabot ko pa po nung kami mga bata pa. Pero ang unggoy po ngayon, kung alam po yun yung ano, papuntang Atimonan, yung kung tawagin ay Susundalaga, tapos ay Sigsag. Nandun po ang unggoy. Naglipatan na po sila dun. Yun po ang, kumbaga virgin forest talaga, gubat na gubat. Dini po sa amin wala na nakikita. Oh. Ay pero ano, dati parang nililibo din sila, gawa ng nauubos naman ito dito ang mga nauubos naman po dito sa aming mga niyog. Dahil sa unggoy nauubos, binubutas. Niyo yung buko. Oh. Apat na ito eh. Palagwitan po. Babalagwitin na muna natin ang saging at kakaunti. Iya. Iya. Magla-lockdown po ata, wag naman po sana. Ah. Talagang dahil nakakaawa po. Ay maigi po kami pag nasa linang po. Hmm. Sanay po sa mga pag nakapalhalbot ka po din ng mga pako-pako ay ayos na. Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. Kay Utoy po yung gabi. Yan Utoy.
Yun.
Akin ay saging po. Bukas na po babalikan yung dalawang saging at talagang... Hay Utoy, una Utoy. Yeah. Mm. Naalala ko po ang Amamang Santo. Pag nauwi ay pala lolo ko po na nabubuhay pa. Pag nauwi po ay lagi nakaganaray. Minsan po ay ba baong tinuhog. Tsaka panggatong. Yung hindi pala sutot yung sasakyan ay. Tinutuhog utoy ang bao.
Para po sariling bahay.
Panggatong utoy.
Oo ah.